For today's video, mga palangga, mag-exercise na pod ang inyong angkol. Kagahapon, atong gihimo ang pagpagamay sa tiyan. Medyo ninggamay naman siya. So karon, mga palangga, pamat diri na po tayo pangkuan. Diri sa tawag ni kamao. Kamao kani ba? Diri na po ta pang shoulder na po ta, padako ta diri sa bukton. So kani atong himuon, mga palangga. So mag-exercise ta karon. So kani yung himuon para maging healthy mo palagi. So,
ええええ。
Okay. So mao ni ako ang barbell. Mahal kay ni. Gi-order pa ni kog online gikan pa ni US. Kani nasa 200 kilos, kani 200 kilos, so 400 kilos ni tanan akong gigunitan. So para mo dako ang inyuhang bukton, yung mga muscles, kani yung himuon. So, puli-puli lang mana. Ana. Oh, di ba? Indot kayo. Then, ana. Ana. Oh. Ana mag-exercise ha. Para nindot kay lantawon. Ah, mudako na imong kamot pati imong naong, dili lang imong kamot. So ana. Then ana. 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 Then sa pikas pod, ana. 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 Then sunod. Puli-puli na pod. Ah. So ana ra ang himuon. Oh, back na pod. Oh. Hantod mahimo kang healthy. So, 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 Ni. Naikaka. <laughs> Okay. Katong gusto manghulam, ani ako ang barbell. Libre ra ni para ni sa inyo ha. Katong gusto nga manghulam, ha? Sige. Sige ha. Panghulam mo ani. Okay. Okay. Tapos mo nga pud ka balag baho. O ana-ana para ma-exercise jud ang imuhang mga kabukugan diha. Oh. Di ba? Inana ra siya kadali. Oh. Katong gusto nga mag-exercise, oh, comment down below. Pahol mo ra tawa ni. Mahal kay ni, gikan pa ni og US. Bugat ni siya, guys. Oh, ana. And then pag human isabong-sabong nimo. Ana, ana. Then sunod, bike na pod. Ana pod. Depende na sa gusto nimo. Pwede na mo inana.
Sige.
Ana. Pwede na mo inana. Depende nimo sa gusto nimo.
Ah, di ba? Enjoy rin ni siya. Balik ko na to. Buka. Buka. Balag na ni Mao na. Buka. Buka. So ana ra. Ay pagreklamo diha.
Eh? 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 Eh?
Tight na pod. Tight na pod. Agoy. Naguba akong imported nga barbell, mga palangga. Okay. That's all for today. Thank you for watching. Bye.